Ano pong Coke, Sprite, Royal?
Ikaw, Punta lang yan.
Ayaw ko. Tubig lang ako, tubig.
Ano tayo? Royal. Maliit ba yan? Ano, ayaw mo na?
Isa pa, kanin.
Kasama po ito sa overload.
Isa pang kanin, te.
Kanin pa po.
Ah, kasama sa overload.
Ah, kasama sa overload to?
Oo daw. Sa akin, hindi man to overload. Isang kanin pa sa akin.
Isang extra po. Extra. Kaya.
Tama ko lang. Hindi kayo.
Okay kayo eh. 100 ra.
Dali po ate sa tatay. Tatay. Coke, Sprite, Royal.
Extra rice tayo, guys, kay malayo pa yung biyahein natin.
Hmm?
Extra rice ako kay malayo pa yung biyahein.
Isang Coke tsaka isang Royal.
Sarap, no?
Oras na lang.
Okay kayo ay overload 100. Ano na? Only rice tapos with soft drinks. Akin, okay na.
Dahil pa naman.
Kaya nga.
Ay, Royal Coke.
Sa akin nga, oh. 60 pesos to, pero ang dami. Mao na kanindot pag maggala-gala kayo. Kahit saan nang merong pares. Mas masarap pa. Sakto pa kay busog.
Kaya ba?
Ah, pwede rin mag-add ng sabaw. Pwede rin mag-add ng sabaw. Okay ah.
Hmm?
Tapos tama natin. Kaya
Hindi kaya apat? <laughs> Apat na kanin, di kaya.
Para?
Ulam, sa ulam pa lang sulit eh.
Tanaw kay ate eh. Kaya siya kuga makatawa na.
Hindi kita tanaw ni Ate Basin yung dili anli ba?
Hmm?
Tanaw ni Ate Basin dili anli.
Hindi naman. Ito na. Pakan? Paubuhon.
Sipon ko, grabe.